Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw ng Lunes, Agosto 12. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19. Napakaswerte mo. Ang iba ay mahirap hanapin. Ikaw naman, natural na makakatagpo at makakahanap ng malaking swerte at magandang kapalaran kahit na nasa bahay ka lamang. Ang kakaiba dito, tinitiis ng iba ang mga gawaing ibinibigay sa kanila habang ikaw ay nag-i-enjoy sa ginagawa mo at doon ka kumikita ng malaki. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 9, 10, 18, 33 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Taurus. Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Pagod na pagod ka na ba? Ito ang araw na ipagkakaloob sa iyo ng langit ang lahat ng biyaya at swerte na matagal mo nang hinahanap. Isa lang ang kondisyon kapag nasa iyo na. Dapat mo itong itago at hindi mo dapat ibigay lalo na sa mga taong may masasamang ugali. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 6, 9, 27, 33 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Gemini. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Ngayong papalapit na ang buwan ng Setyembre. Nagpapahiwatig na malapit na rin ang Kapaskuhan. Maraming swerte at magandang kapalaran ang mauuna. Ang mga lumang gawi ay kailangan para lalo ka pang pagpapalain ng langit. Tulungan mo na ang iyong mga pamilya, lalong-lalo na ang mga nangangailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang asul at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 8, 14, 19, 25 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign Cancer. <clears throat> Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Hindi mawawala ang mga bituin. Natakpan lang sila ng ulap. Hindi rin mawawala ang swerte mo. Nililiman lang. Nililiman lang ng kalungkutan mo. Kaya wala kang gagawin ngayon kundi ang magsaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 1, 19, 28, 31, 37 at ang 45.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Leo. Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Ang iba ay pinagkakalooban ng panlabas na swerte, kaya tinatawag na maganda. Para sa iba, ang swerte ay nasa kanilang panloob na saloobin, kaya't sila ay tinatawag na mabuti at mabait na tao. Pero ikaw, pareho mong taglay ang mga katangiang ito. Maganda, mabait pa. Kaya hindi mo ba napapansin palagi kang binibigyan ng biyaya at bibigyan ka pa rin ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 11, 28, 33, 35 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Virgo. Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Magbihis ng maayos at magsaya. Kita mo, isa-isang darating sa iyo ang swerte at magandang kapalaran. At parami ng parami habang papalapit ang iyong kaarawan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 14, 19, 23, 33 at ang 44. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Libra. Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Naalala mo ba ang nakaraan? Noong may patikim sa iyo na kaligayahan at kasiyahan. Naalala ka pa niya. Babalik lahat ang mga iyon, mas masarap at mas masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 14, 27, 33, 37 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Hindi ka dapat mag-overwork sa iyong sarili. Balansihin mo ang iyong oras. Oras sa pagmuni-muni, oras ng pamilya at oras para sa trabaho. Ngunit dadagdagan ang oras sa meditation at sa pag-ehersisyo dahil ang kailangan ng iyong katawan at kaluluwa. Makikita mo kapag ginawa mo iyan, natural na darating sa iyo ang swerte dahil sa iyong pagiging positibo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 13, 19, 34, 40 at ang 43.
Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Ito ang araw na ipinag-uutos ng langit na magbigay. Oo, ipamigay. Oo, ipamigay. Kung magbigay ka ng walang kahinihintay na kapalit, ang pagpapalang matatanggap mo ay 10 ulit. Ganon din ang damdamin. Binibigyan mo ng pagmamahal at pagmamahal din ang ibabalik sa iyo. Mas masarap at masayang pag-iibigan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 15, 21, 27, 37 at ang 44. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Capricorn. Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Hindi maganda ang ginagawa ng taong tinutulungan mo. Hayaan mo lang. Ang nasa itaas ay gagantimpalaan ka ng higit siksik, nanginginig pa at nag-uumapaw na grasya para sa iyo. Hanggat gumagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa at hindi nakakalimot magpasalamat sa itaas, itataas ka rin ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gray at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 8, 22, 27, 37 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign, Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Hindi ka iiwanan ng nasa itaas, kaya't ang iyong mga lihim na kaaway ay mapapahiya. Pero ang hindi mo matatanggap nitong mga taong naiinggit at nininira ay malalayo ka sa kanila, lalo na sa karera at sa iyong kabuhayan. Oo, mas magiging mas matagumpay ka kaysa sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 4, 10, 25, 32 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Hindi mahilig tumulong at magbigay. Sorry, ang mahilig tumulong at magbigay, minsan siya ang masama at nagagalit. Sino ang taong ito? Hindi ikaw. Hindi masamang tumulong at magbigay, ngunit dapat mo ring piliin kung sino ang iyong tinutulungan. Huwag tumulong sa mga taong may masamang ugali dahil lumalabas na kinukonsinti mo ang kanilang kasamaan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 2, 20, 29, 31 at ang 45. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Lunes, Agosto 12.